Basahin po natin ang Roma chapter 16 verse 1 up to 14. Pinagtatagubilin ko sa inyo si Phoebe, na ating kapatid na babae na lingkod sa iglesia na nasa Cenchrea, upang tanggapin ninyo siya sa Panginoon ayon sa nararapat sa mga banal, at tulungan ninyo siya sa anumang bagay na maging kailangan niya sa inyo, sapagkat siya naman naging katulong ng marami at ng aking sarili naman. Batiin ninyo si Prisca at si Aquila na aking mga kamanggagawa kay Kristo Jesus, na ipinain ang kanilang mga liig dahil sa aking buhay, na sa kanila hindi lamang ako ang nagpapasalamat kundi naman ang lahat ng mga iglesia ng mga Hentil. At batiin ninyo ang iglesia na sa kanilang bahay. Batiin ninyo si Epeneto na minamahal ko, na siyang pangunahing bunga ng Asia kay Kristo. Batiin ninyo si Maria na lubhang nagpagal sa inyo. Batiin ninyo si Andronico at si Junias na aking mga kamag-anak at mga kasama ko sa pagkabilanggo, na siyang mga bantog sa mga apostol, na sila namay nanguna sa akin kay Kristo. Batiin ninyo si Ampliato na aking minamahal sa Panginoon. Batiin ninyo si Urbano na aming kamanggagawa kay Kristo at si Istaques na minamahal ko. Batiin ninyo si Apeles na subok kay Kristo. Batiin ninyo ang kasangbahay ni Aristobulo. Batiin ninyo si Herodion na aking kamag-anak. Batiin ninyo ang mga kasangbahay ni Narciso, yaong nangasa Panginoon. Batiin ninyo si Trefena at si Trefosa na nangagpapagal sa Panginoon. Batiin ninyo si Persida na minamahal na lubhang nagpagal sa Panginoon. Batiin ninyo si Rufo na hinirang sa Panginoon at ang kanyang ina at akin. Batiin ninyo si Esancrito, si Flegonte, si Hermes, si Patrobas, si Hermas at ang mga kapatid na kasama nila. Amen.